Beautiful day po sa ating lahat! Kayo po ba ay merong lumang stereo or sound system? Yun bang sa mga sinaunang panahon na wala pa ang Bluetooth technology at hindi nyo na ginagamit kasi may bago na kayo? Pero naisip nyo naman na sayang lang, no? So yung nakatambak lang dyan sa bahay ninyo. So bibigyan natin yan ng solusyon. So ngayon, tuturuan ko kayo kung paano gawing Uh, Bluetooth ready yung mga stereo or sound system na walang Bluetooth connection. Ito po pala yung aming lumang stereo. So, yung brand niya ay M G Audio. At kinabitan namin ito ng apat na maliliit na, na speaker which nilagay namin sa iba't ibang sulok dito sa kitchen ng aming farm. So, kaysa naman nakatambak lang at hindi ginagamit, so nilagay namin dito kasi nag-work kami dito. So, kunwari, like nagluluto, nagchichill lang, or naghuhugas, so may music. So, ngayon, uh, ipapakita namin sa inyo kung paano namin to ginawang Bluetooth ready. Ito yung likod na part ng ating stereo. So, ito yung mga kinakailangan natin. So, ito po ay isang Bluetooth receiver. Yan. So, mabibili nyo po ito online sa Shopee, sa Lazada, at meron din ito sa mga electronic shops dyan malapit lang sa inyo or sa localities ninyo, meron na to. At yung isang kailangan natin is yung auxiliary wire. Yan. So, may tip po siya na red and white. So, ito po yung audio jack niya. So, noon, ginagamit to sa mga cellphone. Pero ngayon is uh, medyo modern na, kaya hindi na to gaanong ginagamit. Pero wag po kayong mag-alala kasi may purpose pa rin ito. So, ito yung gagamitin natin para i-insert itong ating Bluetooth receiver. Ayan.
So, dito sa likuran na part ng lumang stereo ninyo or sound system, so meron po kayong makikita na ganito yung auxiliary connections niya. May corresponding color yan. Dito sa left, white. Dito naman sa right is red. Lagay lang natin yung kulay red dito and yung isa white. So, nakakabit na. So, kung meron po kayong extra na power adapter dyan sa mga cellphone ninyo or sa mga gadgets ninyo, so pwede po yan. So, insert lang natin tong ating Bluetooth na receiver. Ayan. Isaksak na natin yung ating uh, auxiliary with the Bluetooth receiver at yung wire ng ating stereo. So, ito po yung pinaka-wire niya. Ito po yung aming mga luma din na mini speakers. Liliit na speaker. So, ang brand po niyan is Cambridge Soundworks. So, may apat pong ganyan dito sa kusina namin. Ngayon is i-try na natin. Turn on natin yung ating stereo. So, ngayon is i-open natin yung ating Bluetooth dito sa cellphone natin. Hanapin nyo lang po kung anong pangalan ng uh, Bluetooth ninyo. So, makikita nyo yan sa list ng uh, paired devices nyo. So, dito is yung ngalan niya, pangalan niya dito is itong wireless music adapter. So, tick nyo lang and magko-connect na yan. So, ngayon, itry natin yung ating stereo with Bluetooth na gamit yung uh, music sa ating audio library na. So, sa isa sa mga videos ko po para hindi po tayo ma-copyright. So, ito po siya, oh, pakinggan nyo. Ay, sorry.
So, yun po yung sample na audio niya. O, diba? So, napakinabangan pa po natin yung luma nating sound system. So, nasa sa inyo na po kung anong gusto yung setup ninyo. So, kung gaano kataas yung wires. For example po, meron po kayong apat or lima na maliliit na speaker na gusto ninyong i-connect sa stereo ninyo. So, kayo na pong bahala kung saan nyo gustong ilagay. Isa kaya sa kwarto nyo, sa sala, sa kusina, or sa garahe ninyo. So, yung taas ng wire po na gagamitin is magbe-base po kung saan nyo uh, gusto ilagay yung mga maliliit na speakers ninyo. So, maliliit or malalaki, kayo yung bahala. So, uh, maging creative lang yun, no? So, may paraan po lahat ng mga bagay na gusto nating gawin. Isa na naman pong problema yung ating nabigyan ng solusyon. So, wag po ninyong itapon kung meron po kayong lumang mga stereo. At wag nyo rin po itong pabayaan lang na nakatambak kasi may paraan naman po kung paano natin ito mapakikinabangan. So, sana po ay nagustuhan ninyo ang video na ito at nakatulong din po sa inyo. So, please don't forget to click like and subscribe. See you on my next po. Have a beautiful day. Bye!